Magandang araw mga boss, happy holiday sa inyong lahat. Naramdaman ni customer na parang hirap na daw tumakbo yung sasakyan niya. At dahil nga kabisado niya na pag ganito, tinatawag niya na ako. Pinapapalitan niya sa akin ng fuel filter. Kaya pag ganito yung sasakyan niyo mga boss, kayo na lang gumawa. Kaya ginawa ko na kayo ng video. Gamit lang kayo ng plier para sa clamp at maluwagan nyo yung fuel hose. At pag maluwag na, pwede nyo nang bunutin ng kamay nyo, mas madali. Tapos meron niyang dalawang socket wire para sa sensor niya. Yung isa nabunot ko na eh. Ito naman yung isa pang socket wire niya, bubunutin nyo rin. Yan, di dalawa na. At saka nyo ngayon iaangat na itong fuel pump assembly nyo. Nasa loob niyan yung fuel filter. Bago nyo tanggalin, may tuturo ko sa inyo. Nakita nyo yung arrow tinuturo ko? Yan sa taas sa fuel pump niya. Ayan, papunta dyan sa body. Ayan yung arrow. Bago nyo sa bunutin, tandaan nyo, ayan, dapat magkatapat yan mga boss pag ibinalik nyo. Dahil nakaroskas lang yan, pihitin nyo lang yan pakaliwa. Ayan, oh, pinipihit ko pakaliwa. Oo, di ba? Pag naisagad nyo na yung thread niyan mga boss, pwede mo na ngayong iangat itong fuel pump niya para humiwalay siya dito sa housing. O, di ba? Ganun lang sa kasimple. Hindi kayo mahihirapan at kung makikita nyo sa loob, ayan na yung fuel filter niya. Ayan, isa yan sa pinanggagalingan kapag marumi yan or barado ng paghina ng hatak ng sasakyan nyo. Kaya mahalaga kung marunong kayo magtanggal ng fuel filter nyo, o di, madali nyo siyang ma-check pag marunong kayo. At bago kayo maglagay ng bagong fuel filter, dapat malinis itong fuel housing assembly mo. At ito naman tinatanggal ko, ayan yung o-ring niya. Mahalaga na papalitan mo rin yan pag nagpalit ka ng bagong fuel filter. At bago mo ilagay yung bagong o-ring mo, dapat malinis yung pagkakabitan mo. Mga paniniguro yan para hindi siya magkaroon ng leak. At pag okay na, malinis na, o pwede mo nang ilagay ngayon itong bagong o-ring mo or bagong gasket. O ayan, di ba? Basta lagi mong tatandaan, ayusin mo lang yung pagkakalapat mo ng o-ring para siguradong hindi ka magkamali. At pag okay na, pwede mo na ngayong ilagay itong bagong fuel filter mo. Sa paglagay niyan mga boss, papasok nyo lang yan sa loob, itong bagong fuel filter, di ba? O, pag naisalpak nyo na siya, kunin nyo naman itong fuel pump niya. Ayan yung nasa ibabaw, diyan kayo magpapump eh. Kaya lang, pag nilagay niyo yan, yung itinuturo ng daliri ko mga boss, kung papansinin nyo, itong daliri ko, ayan o, ayan. Ayan yung dinidiin-diin ko. Ayan o, may arrow eh, kasi yan, may arrow. Ganon din itong housing, may arrow din yan. Ayan. Pagtatapatin mo sila bago mo isalpak itong fuel pump dito sa housing niya. Ayan o, di ba? Dapat magkatapat eh, yung arrow, magkatapat dapat yan. Tsaka nyo ngayon ipipress yung housing at saka tong head ng fuel pump nyo, ipipress nyo yan, dalawang kamay nyo, ididiin nyo siya, ha? Susuksok yung pinaka-fuel pump nyo dito sa housing ng fuel filter nyo. At kung naipasok nyo na itong fuel pump nyo dito sa housing niya, o i-check nyo ngayon kung okay na siya. Dapat yung arrow, kung makikita nyo tinuturo ko, magkatapat pa rin yan. Mahalaga kasi yan para hindi magbago yung position ng fuel hose mo pag inilagay mo.
At dahil okay na, o pwede mo na ngayong i-roscas para mag-lock itong fuel pump mo dito sa fuel housing niya. Ayan o, yung pinipihit ko, pakanan lang yan mga boss. Pag inikot nyo, pag sumagad yan, maglalak yan. Tatapat uli yan sa aro niya. Kasi tatlo yung aro niyan, isa sa fuel pump, isa sa housing, at saka dito sa roscas niya, yan, yung pinipihit nyo, may aro din yan. Kailangan tumapat din yan para sigurado kayong tama na yung pagkakagawa nyo. O ayan, ipapakita ko sa inyo, i-close up ko, ituturo ko para makita nyo may aro din siya. Ayan, isang aro sa pump yan. O ito naman sa roscas, aro, tsaka ito naman yung sa housing niya. O di ba, tatlo. Kaya pag sinukatan mo yan, diretso, tapat-tapat sila. O pwede na natin ngayong ilagay. Yang itinuturo ko, dyan yung isasalpak itong socket wire na isa. Ayan, yan yung unang socket wire na isasalpak nyo. Pero ibabalik nyo muna sa position itong fuel pump assembly. Sa pagkabit niyan mga boss, ipapa-slide nyo lang naman yan sa position niya dati. Oh, di ba nakita nyo, pina-slide ko lang. Tsaka mo ngayon ilagay yung socket wire na itinuro ko. Tapos pwede mo na ngayon ilagay itong fuel hose niya. Yan yung galing sa tangke. Siyempre may clamp niyan, ilagay mo na rin. Tsaka ngayon tayo magbi-bleed kasi walang laman yan. Palalabasin natin yung hangin. Pag buo na yung lumalabas na diesel, pwede mo na ulit ilagay itong isa pang hose. Yan yung papunta naman sa makina mo na. Medyo matigas yung clamp niya kaya gumamit ka ng plier. Dahil okay na, oh, ilagay mo na ngayon yung isa pang socket wire. Sa sensor din yan. Tapos pwede na nating i-start yung makina. O, di ba? Ganun lang siya kadali. Para sigurado ka, o ipump mo ulit itong fuel pump mo. Pag tumigas yan, ibig sabihin, good na good na yung gawa mo, walang singaw. Muli mga boss, maraming maraming salamat sa panonood. Sana nakakuha kayo ng idea at huwag niyo naman sanang kalimutang mag-subscribe sa channel ko. Salamat!